Alright, ayan, ang takagayak na nga lahat ang aking argagahuma.
Nakaka...
Nakakatuwang tingnan, pero mamaya kapag may mga customer na, kagulong-kagulo na naman yan. Abay, aringat, kaka-display-display ko pa nga laang.
Ay may...
May nagpapaluto na nga agad. Pitong burger nga yung in-order nila diyan, tsaka nga itong price tea na may cheese stick na nagkakahalaga nga ng thirty-five pesos.
Kad...
Dami pa rin nang nagtatanong kung ano nga ang pati ang gamit ko. Doon nga sa tig to twenty-two pesos ay Gemma pati nga ang aming ginagamit.
Ko. Masarap.
Sarap din yan at mabango kapag niluluto. Sa mga oras na ito nga ay kakaunti pa nga yung customer.
So.
Dahil alas dos pa nga lang sa mga oras na iyan, bilihan nga dito ay nagsisimula nga ng alas tres.
Dahil. At ang. Kad.
Dami ngang in-order din na rin aking kapitbahay dahil meron nga raw silang bisita. Ayan, pinaglalagyan ko na nga rin diyan ng gulay at repolyong hilaw nga lang yung gamit namin dyan.
Aya. Nag.
Nag-try na rin kasi kami ng lettuce dati, kaya lang hindi nga nila nagustuhan. Medyo mura lang naman dito ang kilo ng repolyo.
Medyo.
At ang isang buo nga ay nakakatatlong araw pa sa amin.
At ang.
Kaya naman kahit may gulay nga yung kanilang piliin ay hindi na nga kami nagpapadagdag ng presyo.
Kaya. O di.
Dige, pag ikaw na may nakabili nga ng isang Coke na one point five, di may ipapakain na sa bisita.
Oy. Ayan.
Ayan, alas tres na nga, kaya naman nandito na nga ang lula.
May nag.
Nagtanong nga ho kung may sahod daw ang lula din eh. Abay, meron naman ho.
Tapos
Ayan, sunod nga ang order diyan ay tatlong C D O.
Oo.
Ulitin ko ulit, twenty-seven ang benta diyan. Ay, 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 lagi nang itinanong eh.
Ay. Oh.
Oh, aray, ang gamit naming pati. Pagkakasarap na rin, pagkakabango pa. Ayan ang may order si Betong.
Ayan.
Ah, Betong, ikaw yata nagpapabarya laang. Ayan, tapos aring mag-amang are, araw-araw nyo na lang aring makikita sa aking vlog. Gawa ng are araw-araw nagmimerienda din eh.
Tapos.
Areng, mga batang are, oh, araw-araw din yan.
O diga.
Sabi ko sa inyo, kapag nagdatingan ng mga customer, magiging magulo na nga ulit aring ating working area. Working area.
O di pag.
Pag alis ng customer, saka natin ulit lilinisin.
Ayan.
Pasensya na kayo sa aking videographer, talaga naman nakakaliyo ng very very light. Kadalasan talaga sa aking mga customer dito ay sadyang mga kapitbahay laang namin. Kapag sila'y nanawa, tapos ng maliligayang araw namin ng lula.
Kaya namin.
Alam niyo yung ganitong negosyo, nakaka-enjoy talaga siyang gawin. Tapos syempre, napakabenta pa nga niya dahil ang presyo nga natin ay budget meal lang.
Tapos. Sa panahon.
Panahon nga kasi ngayon, ang hanap ng tao ay kung anong mura.
Natut.
Natutuwa ako sa ganitong negosyo kasi ang mahirap mo nga lang gagawin dito ay yung kinabukasan marami kang hugasin.
Pero kapag.
Ka nga garning bilihan, nakaka-enjoy talaga siyang gawin.
Ang gusto.
Gusto ko pa nga sa ganito, hindi nga siya mahirap itinda, hindi siya mahirap i-prepare. Hindi nga kagaya ng ibang negosyong pagkain na kailangan mo nga munang lutuin bago mo ibenta.
Hindi. Ibig kong
Sabihin ay kailangan mo nang lutuin bago mo i-display. Hindi nga kagaya sa garning burgera na saka mo lang lulutuin kapag may order.
hindi.
O kung halimbawa hindi naubos ngayon, o pwede mong ilagay sa freezer bukas ulit.
O
Hindi nga kagaya halimbawa ng mga pares mami na kapag hindi mo naubos ngayon, lalugi ka na dahil panis na.
hindi. Wala.
Ay, ang pinakamapapanis nga lang talaga dini ay sauce nga ng fishball. Tapos ayan ang isa kong suki, dini na nga niya kinain yung kaniyang order dahil kapag iniuwi pa raw niya, marami pa raw siyang makakahati.
Tapos. Ay mara. O di.
Diga, nagtago sa kanila pero ipinakita ko naman sa vlog, arihaw, nagsusulo.
Tapos.
Tapos ayan, oh, ay ngayong araw mabentang mabenta nga ang burger. Aming ginuguna-guna ng lula habang ang mga tao ay sabik pa.
Aming abay hindi.
Hindi mo mapapag day off ang lula sa ari munhan naman niya. Abay ang katwiran niya ni, abay tinda laang ng tinda habang nabibilhan.
Abay
Talagang ang lula ang nagpupursiging magtinda kami araw-araw habang malakas pa. Minsan nga'y tinatanong ko, ano, titinda tayo bukas? Abay, sasabihin niya ni, abay, oo, ako pa.
Pas.
Ay, ako'y pagod na, pero ang lula ay hindi pa.
Smile! Pogi na.
Ari yung dalawa. Ari yung tatlo. Oh.
Salamat po. Yan, nalimutan ng bayan. <laughs>
Ayan, ari naman yung kinabukasan. Kakaunti kasi yung nakuha kong video, kaya naman idudugtong ko na nga aring kinabukasan. Kung kahapon ang mabentay burger, ngayon ay hotdog sandwich ang mabenta.
Aray.
Ay, ang tao, hindi mo talaga maiintindihan kung anong gusto.
Ta.
Abay, pag dinamihan mo ang buns, matitingga at kakaunti magbo-burger.
Gusto.
Pag dinamihan mo naman ang hotdog, magbo-burger naman.
Ker.
Ang gamit ko nga palang cheese diyan ay aring daily keso.
Ang sila.
At masarap naman talaga yan.
So. Cost.
Customer ko na nga rin yung nagsabi na ang sarap nga daw nung cheese. Yan naman ganyan ay nabibili lang sa grocery o kaya na may sa palengke.
Yes.
Ay kapag naman talaga ikay merong isang hotdog sandwich ay talagang busog na busog ka na naman.
Ke. Man.
thirty-five pesos lang kasi ang benta na rin, kaya naman ang dami nga talagang bumibili.
Ting.
Tingnan nyo nga at hotdog sandwich na naman nga ang order din. Ngayong araw ay araw ng mga hotdog.
Ngayong.
Ay siya'y teka, binabati ko nga pala si Madam Baby Vergara ng San Pablo.
Ay. Nara.
Shout out na rin pala sa kapwa ko tindera na may ganito nga ring negosyo.
Na. Na.
Napakaganda nga ng ganitong negosyo, lalo na nga kung maganda ang inyong pwesto.
Halimbawa.
Halimbawa, malapit kayo sa mga basketball court, malapit kayo sa school.
Malapit. Na.
Nako, ay talaga namang paniguradong patok na patok yung inyong paninda. Abay, kung talagang gusto mo nga magtinda sa labas ng iyong bahay, hindi mo naman kailangan ng malaking puhunan.
Da.
Kagaya nga namin, halos araw-araw ngang namimili si Mister Palibhasa nga'y may motor at medyo malapit nga laang din.
Kanan. Palibhas. Ay di mo
Motorin na nga laang paparoon sa bayan, kaya naman kakoy, araw-araw na laang siyang mamili.
O kapag
Nakabenta ngayon, ipapamili naman kinabukasan.
ayan.
Ayan, at nagkatatlo na nga kami din eh, dahil medyo maraming ang customer ngayon.
Magkano?
O, diba? Ang sarap mag-dine in, tapos may umaawit sa kapitbahay. O siya, paano sa susunod na lang ulit ha? Bye!